Guys, good morning. Narito po kami sa palengke. Maulan-ulan. Wala pa akong benta. Alas otso na na guys. Alas otso na ng umaga. Wala pa rin akong benta. Ay, nako, paano ako maka-avail ng aking mga bayarin, makakuha ng aking pangbayad sa bahay? Wala. Parang awa niyo na ulan, tumigil na kayo. Ito ang aking mga kasama dito. Nandito po kami sa may uh, P N B. Maulan guys. Wala pa akong benamano. Paano tayo ngayon makabayad sa mga utang? <laughs>
Pinagkakalat mo na hindi nagbabayad sa
Inaaway si Bombay.
Sabi ka daw ni Mayla, ay hindi nagbabayad yun. Sabi mo daw.
Wala. <laughs> Wala, wala.
Ha? Sabi ko suntok ko yung bini.
Ano? Wala pa kaming, wala akong pinamano.
Binibigay, bayaran ko doon.
Wala akong benta. Si Bombay, oh.
Napangunahan mo ko kaya naukus mo.
Inaway si Bombay. <laughs> So, dito na naman tayo sa palengke, araw ng linggo. Maulan-ulan, mga kaibigan. Oh, ayan. Update, update lang tayo sa palengke, mga kaibigan. Sabi ni, sabi ni ano, ayoko manood sa mga vlog mo. Sabi niya.
Stop ka lang.
Ayaw, ayaw daw niya manood sa mga vlog ko.
Sino?
Bakit? Sabi ko, kung ayaw mo man.
Minsan na, parang may nadadaanan ata ako.
Na,
Kasi pag normal nagpa-vlog ka.
ano?
Kasi ako minsan nagnunood ng mga ano. Madalas lang ako, ayan o.
So, ganito lang kami dito sa palengke. Alas nuwebe, mag alas nuwebe na ng umaga.
Hello, friends!
Wala pa rin buwande. Uh, hello.
Wala pa kami binta.
So, wala pa. Wala pa talaga. Ay, nakakaawa naman ang ano.
Puro daanan lang ng daanan tayo.
Bumili naman kayo kahit papaano.
Bali sana kung mababasa sila. Ay, suka, bedsheet!
Star Apple, oh. Star Apple, Star Apple.
Ate, terno te. one hundred lang te ang terno. Bumili ka na. So, wala talaga. So, ngayon guys, ang ating kalagayan sa palengke ngayon matumal. Kasi tag-ulan na. Bye-bye. God bless.